Yo, mapagpalang umaga mga kapatid. Ah, pupuntahan ko yung ating nilagay na fishtrap sa uh, ilog. Tingnan natin kung may huli. Yan. Ah, tawid tayo dito ng tulay. Ito yung alternative na alternative na tulay. Yan. Medyo delikado na itong tulay na to kasi na ano na yung kawayan, luma. Tsaka yung mga tali nagkaputol-putol na. Ayan. Kaya delikado pag naputol. Ayan. Itong ilog kasi na to mga kapatid, paikot. Iikot siya doon pag ganun. Ayan. Labas dito. Tapos labas na papuntang dagat. Itong ilog namin, tagos po yan sa bayan ng New Washington. Doon yan lalabas papuntang dagat. So dito tayo, tignan natin. So yan mga kapatid, tignan natin dito kung merong huli. Sana meron. Sana meron mga kapatid. So silipin natin. Post muna natin tong video. So mga kapatid, meron namang huli. Ang laki ng talangka oh. Yan, binuksan ko na. Ang laki mga kapatid oh. Yan, laki. Laki niya. Ay nako, mahirap mag-video. Walang maghawak. Ayan oh, ang laki. Oh, ang laki ng huli oh. Lalaki. Laki ng talangka. Saka meron pang hipon mga kapatid. Kunin natin. May hipon. Oh, laki rin ng hipon oh. Ayun oh. So yan mga kapatid, laki rin ng hipon. Yan, dalawa lang yung huli. Ayos na yan. At least meron. Lilipat natin tong ano, lagayan natin. So yun mga kapatid.
So mga kapatid, ito yung nahuli natin. Yan. Ah, hipon na malaki at saka talangkang malaki. Ayan, ito sobrang laki oh. Wow, laki ng kagat. Oh. Ito yung mga matandang talangka. Sobrang laki ng kagat oh. Grabe yung kagat, ang laki. Matandang ang talangka na ito. Hmm. Yun na yung likod. Hmm. Laki oh. Hmm. Ang laki. Yan, yan yung nahuli natin sa ating fishtrap.